Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga mag-aaral ng Bestlink College nakaranas ng matinding trauma matapos paglakarin ng mahaba sa Bataan. Insidente inihalintulad ng ilang estudyante sa Death March. Paggamit ng China Coast Guard ng long-range acoustic device laban sa barko ng Pilipinas, malinaw na senyales ng pagtaas ng agresyon ng China sa West Philippine Sea. House Leader, kumpiyansang ibabasura ng Korte Suprema ang petisyon laban sa twenty twenty-five national budget. Mura at kalidad na kuryente, asahan na kasunod ng investment ng M I C sa N G C P. Senador Tulfo, inamin na anak niya ang nahuling lumabag at dumaan sa EDSA busway. At sa One Tahanan, tatlong buwang gulang na sanggol na may sakit sa baga, naabutan ng tulong pinansyal ng Brigada News F M Cebu at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, January twenty-eight, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, viral pa rin sa social media ang paglalakad ng libo-libong estudyante ng Bestlink College sa Bataan makasakay lang ng bus pabalik ng Metro Manila. Dahil sa pagod at uhaw, ilang estudyante ang nahilo at nahimatay sa pangyayari. Samantala, pinaiimbestigahan na ng C H E D ang hindi otorisadong out-of-town activity kung saan nakompromiso ang kaligtasan ng libo-libong estudyante ng paaralan. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila naulit daw ang Bataan Death March noong nineteen forty-two ngayon twenty twenty-five matapos paglakarin ng nasa apat na kilometro ang libo-libong estudyante ng Bestlink College dahil sa hindi nakapasok ang nasa apat na raang mga bus sa lokasyon ng event. Ang nasa tatlumpung libong mga estudyante galing sa Foundation Day ng Bestlink sa isang resort sa Hermosa, Bataan. Ang estudyanteng si Mark, hindi niya tunay na pangalan. Ikinuwento niya na hindi pa man nakakaalis ng eskwelahan, halatang hindi na organisado ang event.
Punta po lang po kami is sobrang tagal na po namin mag-antay para sa bus po. Ang sinabi po nilang call time is one A M po. Yung one A M po na yun is hindi po nasunod. Yung ibang estudyante po before one A M po na doon na po sa place kung saan po yung, kung sasakay po yung bus. Then, lahat, yung iba pong estudyante is around four to three A M na rin po nakasakay ng bus.
At pagdating sa resort,
Para napabayaan rin po kami kasi yung ibang bus po is hindi na po nakapasok sa mismong resort. So yung iba po is pinaglakad na lang po ng sobrang nap- napakalayo po.
ang estudyante namang si Isa, hindi niya rin tunay na pangalan, sumama lang daw sa foundation dahil sa kapalit na incentives.
Akala ko po masaya, syempre, kasi gusto ko na rin po yung makuha po yung incentives na meron.
Anong incentives daw yun?
May iba po na nagsabi na para po sa ah, magiging one hundred na po para sa prelim project, ganun po.
Sa isang pinirmahang waiver, pinagbayad ang mga estudyante ng nine hundred pesos, five hundred pesos ay para sa balikan transportasyon at four hundred pesos naman para sa entrance fee sa resort at kasama na rin dito ang insurance na lahat ng mga batang sasama sa pagdiriwang. Nasa tatlong oras daw ang nilakad ng mga estudyante makasakay lamang ng bus. Sa sobrang layo ng kanilang nilakad, marami sa mga estudyante ang nahilo at nahimatay. Mabuti na lamang ay ilang residente ang nagmaganda loob at tinulungan sila. Kwento ng mga estudyante, nagdulot ng matinding trauma ang kanilang naranasan.
Para siyang modernized version ng Bataan Death March. Kasi sa dami pa lang po namin talaga, and then yung layo ng nilakad namin, hindi po talaga matatawaran yung hirap na, na inano po talaga namin kasi bilang estudyante po, dapat yung promise po nila na maayos po yung pamamalakad, parang nauwi lang po sa wala.
Sa inilabas na pahayag ng Q C L G U, hinihikayat nito ang mga paaralan na tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante. Pinaalalahanan nito ang mga eskwelahan na maging responsable sa pamamagitan ng pagpaplano at koordinasyon sa mga local government unit at mga otoridad. Samantala, nag-issue na ng show cause order ang C H E D sa Bestlink College upang pagpaliwanagin sa hindi otorisadong out-of-town activity kung saan nakompromiso ang kaligtasan ng libu-libong estudyante ng paaralan. Wala pa namang pahayag ang Bestlink College sa nangyaring insidente at patuloy pang kinukuha ng Brigada News sa F M Manila ang kanilang panig. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, malinaw na indikasyon ng pagtaas ng agresyon ng China sa West Philippine Sea ang paggamit ng long-range acoustic device ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kauna-unahang pagkakataon, gumamit ang China Coast Guard vessel ng long-range acoustic device para harasin ang barko ng Pilipinas malapit sa Zambales. Ang malakas na wangwang na yan ng C C G three one zero three ayon sa Philippine Coast Guard ay masakit sa pandinig at paraan ng China para itaboy ang B R P Cabra, lalo na't di kalayuan ay nandoon ang C C G Vessel five nine zero one o ang monster ship ng China. Sa panig ng Armed Forces of the Philippines, malinaw na indikasyon ng pagtaas ng agresyon ng China sa West Philippine Sea ang paggamit nila ng sonic device laban sa mga barko ng bansa sa Bajo de Masinloc. Ang hakbang na ito ay naglalantad din umano ng patuloy na iligal na presensya ng China at ang kanilang mas agresibong mga aksyon. Kasama rin dito ang kanilang mapanlinlang na mensahe na nagsasabing bahagi ng kanilang teritoryo ang Bajo de Masinloc.
The long-range acoustic device is an increase in the aggression of the Chinese Communist Party in the West Philippine Sea. It only highlights the illegal presence, their coercive and now more aggressive actions, and their deceptive messaging by saying that Bajo de Masinloc is part of their territory.
Paliwanag pa ni Trinidad, mahalaga ring tingnan ang koneksyon nito sa pag-aresto sa isa umanong Chinese spy na nahuli habang nagsasagawa ng intelligence surveillance at reconnaissance sa mga kritikal na infrastruktura ng gobyerno ng Pilipinas.
Connecting the dots, this will show us also the same deceptive messaging uh, in the handling of this Chinese national who was arrested conducting intelligence, surveillance, and reconnaissance of government critical infrastructure.
Tiniyak ng A F P ang kanilang patuloy na pagbabantay at pagsiguro sa seguridad ng teritoryo ng Pilipinas sa kabila ng mga patuloy na banta mula sa China.
The Philippine Coast Guard is there, the Philippine Navy, the Armed Forces, the Air Force, the Army, the Navy, we are all there protecting our sovereignty in the West Philippine Sea.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kumpiyansa ang isang House leader na ibabasura lang ng Korte Suprema ang petisyon na kumekwestiyon sa twenty twenty-five national budget. Ang Appropriations Panel naman, iginiit na pinapayagan ang corrections at hindi na kailangang ratipikahan muli. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth na mananaig ang judicial wisdom ng Korte Suprema at ibabasura ang petisyong inihain laban sa twenty twenty-five national budget. Kasunod ito ng hiling nina Davao City Representative Isidro Ungab at Attorney Vic Rodriguez sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang General Appropriations Act dahil ito raw ay illegal, kriminal at labag sa saligang batas. Sinabi ni Ortega na malinaw na ang naturang petisyon ay hindi lamang issue ng budgetary provision, kundi pamumulitika o political leverage. Ang diskarte anya ng petitioners, pagdudahan ang pagiging lehitimo ng national budget, iantala ang implementasyon nito at pabagsakin ang Administrasyong Marcos. Giit pa ng kongresista, posibleng ginagawa ito upang maipilit na maibalik ang tinapyas na one point three billion pesos na budget ng Office of the Vice President. Mapanganib umano ito, lalo't magdadala ng pagkakawatak-watak at ang pag-atake sa budget ay pag-atake na rin sa bawat programang nakalaan para sa mga Pilipino. Nanawagan naman si Ortega sa publiko na huwag magpadala sa petisyon na desperadong hakbang para sa political survival at nagkukubli bilang constitutional question. Samantala, pag-aaralan naman daw ni House Speaker Martin Romualdez ang petisyon na inihain ni na Rodriguez at Ungab. Idinagdag ni House Appropriations Committee Acting Chairperson Stella Luz Quimbo na hindi kailangang ratipikahan ang corrected bicameral committee report. Pinapayagan daw kasi sa Omnibus Provision two ng report na niratipikahan ng mga miyembro ng Kongreso ang posibilidad ng corrections basta't limitado sa typographical errors at adjustments na dulot ng amendments.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sinaksihan naman kahapon, mga kabrigada, ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paglagda sa binding term sheet sa pagitan ng Maharlika Investment Corporation at ng Synergy Grid and Development Philippines Incorporated para ito sa pagbili ng M I C ng twenty percent stakes ng S G P sa National Grid Corporation of the Philippines. Kasunod nito, mga kabrigada, asahan na raw ang kalidad at murang kuryente. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Magkakaroon na ng tigdalawang board seats sa Synergy Grid and Development Philippines Incorporated at National Grid Corporation of the Philippines ang Maharlika Investment Corporation sa oras na matapos ang acquisition procedure sa pamumuhunang ito ng M I C. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni M I C President and C E O Rafael Jose Consing na nasa nineteen point seven billion pesos ang inilagak nilang pamumuhunan sa N G C P sa pamamagitan ng pagbili ng twenty percent stake ng S G P.
So the total uh, proceeds will be about nineteen point seven billion pesos, uh, representing twenty percent of uh, S G P, um, with an effective price of uh, fifteen pesos uh, per, as, as an issue price rather, fifteen pesos per preferred share. Um, and uh, the preferred share will guarantee us with a six and a half percent dividend yield over the first three years. Uh, wherein, following which, within those three years, would that we would then need to convert, um, or we've got the option rather to convert to common shares. Failing which, those uh, the dividend rate will then rise to eight percent.
Ayon pa kay Consing, nasa top priority nila sa M I C ang pagkakaroon ng investment sa energy sector. Base daw kasi sa pag-aaral ng Department of Energy, kinakailangan ang energy power para sa pag-unlad ng isang lugar. Kaya nais nilang suportahan ang N G C P sa pagpapalawak ng kanilang mga grid infrastructure. Ito kasi ang nakikitang paraan ng M I C upang mapababa ang presyo ng kuryente.
Yung the, the way N G C P can contribute to lower electricity is by ensuring that that rollout indeed happens. Because once you've got that, uh, transmission grid infrastructure being rolled out, then uh, successfully, then you would have more power players that can in fact get onto the grid and provide supply, uh, to the grid.
And um, obviously, uh, just like uh, any, any commodity, as you've got more supply coming in, that power, uh, the price of power will at some point in time come down.
Inihalimbawa naman ni Department of Energy Secretary Raphael Lotilla ang Mindanao Visayas Interconnection Project na nagpababa sa wholesale electricity spot market prices. Dahil kapag natapos sa mga transmission lines, mapapababa nito ang presyo ng kuryente dahil tutugunan nito ang mga transmission constraints na magbubunga naman ng pagpasok ng mas maraming power players tungo sa dagdag na supply.
Just to show you that uh, after a, uh, a transmission project is finished, it can actually contribute to lowering prices because it addresses the constraints, no? The transmission constraints that drive prices up. So uh, as we roll out more of these projects, then uh, mas uh, lalong walang uh, balakid sa pag uh, supply ng uh, ng uh, kuryente. So
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos maging usap-usapan sa social media ang iligal na pagdaan ng sasakyan ng anak ng isang senador sa EDSA Busway. Senador na tinutukoy dito, umamin na anak niya nga ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senador Raffy Tulfo na totoo ang mga kumakalat na balita na pagmamay-ari ng kanyang anak na si Quezon City Second District Representative Ralph Wendel Tulfo ang sasakyan na huli na ilegal na dumaan sa EDSA busway nitong nakaraang linggo. Kwento niya, kagabi lang din daw niya nalaman ang tungkol sa isyong ito.
Pagkakaalam ko ata, ah, nagmamadali siya. Ah, yung driver niya ata ang pumasok doon sa bus. At pinagalitan ko siya. Pinagsabihan ko, pinagalitan ko.
Pero sa kabila nga ng pangyayaring ito, sinabi ni Tulfo na wala siyang nakikitang problema rito.
Inadmit naman niya, hindi naman siya sinungaling at ah, nag-apologize siya. So, wala akong nakitang problema doon. As long as hindi siya tumakas, hindi siya gumamit ng plakang otso, which karapatan niya gumamit, pero hindi siya gumamit, just shows na hindi siya abusado.
Maalala, ayon sa otoridad ay tanging mga bus, emergency vehicles at maging mga sasakyan ng top five government officials lang ang otorisadong dumaan sa EDSA busway.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinaluhan naman ni Senador Christopher Bong Go ang S M C P S A Awards Night, kung saan mga kabrigada personal niyang iginawad ang Athlete of the Year Award kay Carlos Yulo at Hall of Fame Awards na tinanggap naman ni Hidilyn Diaz. Ipinagkaloob ni Go ang patuloy na suporta sa mga atleta at isinusulong ang mga programang magbibigay ng dignidad sa kanila. Tinitiyak din ito na magpapatuloy ang mga inisyatiba upang mapalakas ang sports sector sa bansa.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matinding pag-aalala ang naramdaman ng isang sixteen-year-old na ina na si Sara Moncada mula sa barangay Umapad, lungsod ng Mandaue, Cebu, nang humingi siya ng tulong sa Brigada News F M Cebu para sa kanyang tatlong buwang gulang na sanggol na si Godric Lewis Moncada na may sakit sa baga. Nang isilang umano ang sanggol, labis ang kanyang kalungkutan nang malaman niyang may problema pala sa baga ang kanyang anak. Ang ama ng bata ay nagtatrabaho lamang bilang isang delivery boy at kakarampot lang ang kanilang pera kaya't hirap silang magpagamot. Hindi napigilan ni Sarah ang kanyang emosyon at napaiyak habang nananawagan ng tulong pinansyal para sa pagpapagamot ng kanyang anak. Nang malaman at makita ng ating mga kabrigada ang kalagayan ng tatlong buwang gulang na sanggol, agad silang nagsagawa ng brigadahan in partnership with One Tahanan. Sa pamagitan po nito, nakatanggap sila ng tulong pinansyal.
Ako si Sarah Ruth Moncada, nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga nine thousand three hundred pesos nga inyong gihatag para sa akong anak nga si Godric Lewis Moncada. Kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the